Remember that it's over. Yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop.
Tara na. Paalam muna kita kay mother mo. Oh. Kita mo na. Pinapagpiyun pa nga ako ko. Nahatid kita. Oh, ginabi na tayo. <laughs> Pero, mamaya ah, bago umuwi, sumama ko magpaalam kay mama mo. At, kinakabahan ako eh. Baka di ako payagan. Magandang hapon po. Pasensya na, medyo gabi. Okay lang po, okay lang. Dahil, magandang gabi po. Magandang gabi po. Ang bihira.
Tuloy po kayo.
Pasensya na po. Medyo hinapon na kami. Mm, sa pag-date.
Ay.
<laughs> Opo. Sige po, kayo na po umupo. Naku, may dala-dala pa kayong bata. Baka, baka ma... Magising yung bata. May mga dala po kami na naman. <laughs>
Ay,
Ano kaya? Sabihin ko natin kaya. Lalagay yan.
Mama. Ma.
Mama, ay. <laughs>
<laughs>
Ang init kasi.
Eh, kay, ay, nagpapawisan.
Ay.
Nay, um, mm, ano po, um, maano sana may, mag-aano po sana si, ano, mapunta sa isang malayong lugar.
Kaya nasa labas kami.
Ano yan?
Saan malayo yun?
Hindi naman po itatanan, no? Hindi, hindi naman, ano lang, mag, maano kami, mag, mabakasyon.
<laughs> Ay, mm.
Magtutur kami.
Naisabi na nga.
Oo.
Mm.
Mm.
Sabi ko na.
Naisabi na nga sa akin.
Opo, mapunta po kaming pa Palawan.
Paalam na siya. Mm.
Okay lang po ba yun?
Oo.
Na isama siya? Alagaan naman po namin siya mabuti. Alagaan ko po.
Oo nga.
Mabantay ako, banta pa, twenty-four seven.
Manaso, baka magsuka pati yan.
Okay lang po, madala na po tayo plastic. <laughs>
Safety.
Hindi ko sanay mag ano, first time.
Oo nga.
Mm, grabe.
First time niya. Baka.
Sana po ay mapayag naman po kayo na eh. Payag na payag.
Oo, oo. <laughs> Kasama naman si Kuya niya Rab.
Mm.
Marami naman kayo.
Ako po.
Okay lang.
<laughs> Okay lang po kasama ako.
Oo.
Okay lang po.
May tiwala naman.
<laughs>
<laughs> Hindi naman mababawasan.
Ay, salamat po.
Ah, ano.
Si tatay po, payag po ba siya?
Oh, payag yun.
Ay, ayos yan. Yan ay, grabe. Sobrang daming blessings po ngayon po.
Oo nga.
Daming, ano, may mga crib na si baby, mga gamit sa bahay. Ano pong masasabi niyo?
Oo, hindi na ako mahihirapan. <laughs> Sobra.
Mahirap.
Mm-mm.
Sobrang,
Natutulog kasi siya sa ano ba, eh, pag naabutan sa <laughs> baba lang.
siya, sobrang daming biyaya, no?
Mm.
Wala naman po, di naman po ko nagsasawa dito sa mga binibigay namin.
Ay, hindi.
Linggo-linggo.
Sobrang ang pasasalamat ako talaga.
Mm.
Ano, sobrang laking tulong talaga sa amin ng Kalingap. Talagang nabago talaga ang buhay namin. Naalala ko nga noon talaga.
Grabe.
Sobrang, sobrang saya ko talaga.
Parang, grabe.
Grabe talaga ang ano.
Naiyak na po si nanay.
Kasi yung paghirap talaga namin noon, bago lang mag-ano, ay
Mm.
parang sinagot ng Diyos yung dalangin ko.
Grabe.
Natanda namin na nung nakita namin kayo doon dati, no?
Opo.
Sa nakikitira kayo sa isang bahay.
Oo. Si ano po, hindi na po gaano magkakasakit si tatay niya. Malusog na siya.
Siya nga po, ano?
Kasi hindi na po siya payat kasi siguro po na ano yung ano niya, yung pag-iisip niya.
Hindi na.
Kasi noon po talagang iniisip niya may sakit siya kung paano kami kakain, paano makakahanap ng ano, ng ipapang araw-araw namin pagkain.
Mm.
Ayun ay sobrang laking tulong po ng Kalingap. Kaya sobra po nagpapasalamat ako.
Mm. Grabe.
Hindi po namin maisuklian kung paano po namin maisusuklian ang ginagawa ng lahat. Sa mga sponsor po, sobra pong pasalamat namin.
Grabe.
Hindi po kami magbabago kahit kailan. Pangako po namin yan sa inyo.
Salamat po.
You are the vine,
Wala na po.
we are the branches.
Okay lang.
Thank you, Nay. Thank you, Nay.
I can do nothing apart from you.
Mm-hmm.
Mm, okay na.
Grabe. <laughs> Nag-ano, nag, ano kasi talaga,
Nadala lang po, nadala lang.
Giver of life,
Natuwa lang sa tuwa.
hmm, nadala lang ako sa ano, sa tuwa.
Sobrang tuwa.
Pinaiyak mo.
<laughs> Pinaiyak.
<laughs> Pinaiyak mo po.
I can do nothing apart from you.
Hindi, joke lang.
Okay lang po, no? Totoo lang. Dapat ako nga magpasalamat eh. Kasi nakilala ko yung anak niyo.
<laughs>
Hmm. Nakilala ko pinakamagandang babae niyo.
Hindi.
Mahal po sa inyo, napaka, napakaganda, napakabait.
<laughs> Mabait talaga yun na bata.
Hmm.
Kaya wala akong masabi dyan.
Ako rin po.
<laughs>
<laughs> So ano, ready ka na? Yung mga ano, yung mga kailangan.
Bukas po lalakarin ko yung ano.
Eh, sige. Okay na. Excited na ako.
Mag-ingat lang kayo doon. Mag-ingat naman kayong lahat doon.
Opo.
Thank you, Nay.
Oh.
Salamat po. Salamat.
Ingat din kayo.
Yung bibigay mo.
Ay, nga pala, ma'am.